Sa mapagpalang araw sa inyong lahat, ngayon po ay February one, twenty twenty-four, Huwebes ng ikaapat na linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa unang aklat ng mga hari, chapter two, verses one to four and verses ten to eleven, ten to twelve. Nang sa pakiramdam ni David ay nalalapit na ang kanyang pagpanaw, sinabi niya kay Solomon, "Malapit na akong mamayapa. Magpakatatag ka at magpakalalaki. Tuparin mo ang iyong tungkulin sa Panginoon na iyong Diyos at mamuhay ka ayon sa kanyang kalooban. Sundin mo ang kanyang mga batas, utos, hatol at tuntunin ayon sa nasusulat sa kautusan ni Moises. Sa gayon, magtatagumpay ka sa lahat mong gawain at tutuparin ng Panginoon ang pangako niya sa akin. Kapag ang iyong mga anak at inapo ay nanatiling tapat sa akin at sumunod sa akin ng buong puso't kaluluwa, hindi mapapatid ang iyong lahi sa trono ng Israel." Namatay nga si Haring David, ay inilibing siya sa lungsod ni David. Apat na pung taon siyang naghari, pito sa Hebron at tatlumput tatlo sa Jerusalem. Naluklok si Solomon sa trono ni David at panatag ang kanyang paghahari. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at mula po dito sa Palace of Fine Arts ay hatid ko ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito na kung saan ay nagtatapos na ang buhay o kwento ng paghahari ni David at ngayon ay hahalili na ang kanyang anak na si Solomon. So matapos po ang napakahabang uh, istorya, ang pagkamatay ni Absalom na anak ni David, ngayon po ay namamaalam na siya at kanya pong inihahabilin kay Solomon na maging tapat siya sa mga utos, aral at batas ng Panginoon upang ang pangako ng Panginoon kay David ay magpatuloy na sa kanya pong angkan at hindi maputol ang paghahari mula sa kanya pong pangalan.
Kaya maganda rin po, no, na mapagnilayan natin dahil alam naman natin lahat po tayo ay magwawakas sa buhay sa mundong ito. Pero ang isang katanungan din o isang mahalagang bagay na kailangan natin pagnilayan, ano ba ang maiiwan natin o iiwanan natin sa mga anak natin? No? Dito, kumbaga, kay David, ang pinakamahalagang pamana na kanyang iniwan ay ang pananampalataya, katapatan sa Panginoon na siyang nagbigay ng lahat sa kanya po. At nawa, patuloy po natin na pagnilayan ang salita ng Diyos sa araw na ito. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.